So tingnan mo yung mga parrot dito, guys. So ang lalaki ng parrot dito na ibon. Ayan oh. Yun po oh. Ayan oh. Marami yan sila eh. Hindi ko alam kung nasaan yung iba. Yan. Dito yan sa ano, sa hospital sa labas. Oh. Lalaki ng ano. <laughs> Yan, bawal yan hulihin dito, guys. Bawal yan. Ayan oh. Ang galing. Sabi yung pusa. Ayan yung pusa nag-aantay oh. Yung nag-aantay sila ng pagkakataon. <laughs> Maglaway ka, boy. <laughs> Ayun oh, cute. Dalawa sila. Oh. Saan ka pa? Dito ko lang nakakita ng ano, hindi ginagalaw. Tingnan mo, naglalakad siya. Oh, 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 oh. Oh, laki, di ba? Yung dalawa sila, oh. Lalapit siya, lalapit. Lalapit, lalapit. Ayan, lalapit siya doon sa kasama niya. Ayan, oh. Tropa niya yan, tropa. Ayan na. Magkadikit na silang dalawa. Oh, di ba? Tropa. Maamo sila kasi hindi sila ginagalaw dito. Oh, yan na, yan na, yan na, ayan na, ayan na. Oh. <laughs> Ayan na. <laughs> Yun oh. Oh, oh. Ah, yung pusa, yung pinagtitripan nila. Okay. <laughs> Galing.